Dito na naman tayo kay Diwata. Makikain na naman tayo dito. Medyo nagugutom tayo. Mapapansin niyo, parang piyesta na naman. Ay, naku po! Ang sarap! Perfection pagkaluto. Malambot na karne. Sabaw na chicken. Yan. Ito dapat huwag yung sunog. Kasi minsan, medyo na papasobra ng prito ata. Daming tao. Dami.
Wow.
Yan. Sarap. Kamay mo pa. Daming tao talaga paghapon. Dagsaan.
Wow.
Ano kaya meron dito? Dami. Yan. Balik tayo sa pagkain. Ay. So, ito yung parang gilid ng kainan ni Diwata. Yan. Yan. Balik tayo. Kuha ang kalamansi. Pigaan natin. Pantanggal ng umay. Yan. Sarap naman. Sarap. Mekos-mekos. Yan. Yung karne niya parang konti. Lechon na parang inihaw. Oh, may konti, may part na medyo tutong siya. Pero masarap yung kakadali. Yan o. Laway tayo. Yan. Maraming garlic, pantanggal ng high blood. Yan. Lagyan pa natin. More parsley. More parsley. <laughs> Yan. Ito. Onion leaves. Shallots. Lagyan ng shallots. Yan. Tapos mekos-mekos. May luya pampatanggal ng lansa eh. Magaling. Pag panghapon na cook ni Diwata, ito yung magaling siya. Pag umaga ka pumunta dito, yun yung mga baguhan na cook.
What?
Yan, ikot-ikot muna tayo. Ang daming tao talaga. Dami. Pero sa daming bote sa ilalim.
Wow.
Yan. Pila-pila. Yan. Dami parang pumipila eh. Yung sa chicken, yung medyo marami. Yung sa chicken, pag pahuli-huli ka, ay, ang daming honeybees, oh. Lumilipad. Saan naabot yung 100 peso mo? Yan. Open space kasi siya, kaya medyo matamis yung luto dito. Kaya maraming honeybees na lumilipad. Yan, chicken, ah, lalaki. Kasi laki ng ulo siguro to.
Yummy!
Ito yung chicken nila, mga 120 pesos ata to eh. Yan, picture picture. Yung iba dito actually pumunta lang talaga para makiisyoso. May iba naman talaga na pabalik-balik. Yung mga pabalik-balik, ito yung mga nagtatrabaho sa Malaysia, dito sa Senate. Meron din dyan yung Ano, yung katabing kanila Pasay. Ang laki. Maging manok ba? Sumingit dito ng manok eh. Doon sa kabila yung pila. Ang daming honeybees. Wow, crispy. Naku po. Kapatak tayo nito. Ito yung barbecue nila. 25 peso ata ito isa o 30. Tapos meron din silang yung ano, yung grilled chicken naman. Inihaw na manok. Laking gayat. Yan. Yan. Kung mapapansin niyo may hiwa sa gitna para maiwasan yung dugo. Wow, sarap. Sarap na sarap. Oh. So, kadalasan, nung ubos yung manok, ito chorizo naman. Yan, meron siyang sinaserve dito nilaga. So, yan. So, pila tayo. Ito mga bagong serve naman te. Yan, tapos, yan, crispy crispy. Naku po. Ito, tantaran. Expert ng mga tagtad dito, kahit nakapikit eh. Kaso walang face mask. <laughs> Walang face mask. Okay na sana eh. Yan.
Nice.
Yan. Pila tayo dito. Pila tayo sa sabaw. Perfection na naman yung karne. Naku po. Yan yung estudyante. Ang dami din pumupunta. Pagdating mo dito, kukolek nila yung parang pansya eh. Stub. Tapos pag-collect mo ng stub, kukuha ka ng soft drinks. Kaso, diet tayo, walang kanin, walang soft drinks, sabaw lang. Tsaka ito, tikman natin yung pinakita ko rin kanina. Mekes-mekes. Yan yung kanin.
Wow.
Kanin, iuwi natin yan sa aso natin. Ang daming tao talaga at mahangin. Oh. Ang dami. Walang kapaguran pumunta dito. Matipid kasi, 100 pesos. Pero street food talaga. Kung gusto mo na medyo masarap yung pagkain mo, punta ka siguro doon sa either dyan sa Spiral, 2.5 per head.
What?
O di ka sa Vikings, 999, 1,000 pag Sabado Linggo. Para marami kang pagpipilian.
What?
Pero kung ordinary lang naman na gusto mo lang kumain, pantawid gutom, dito ka na lang. Yan, oh. Sulit na rin. Huwag mo lang araw-arawin kasi cholesterol yung ganito. Yan. Sarap. Pero pag nagkikrave ka, lalo nga maulan, punta ka dito. Yan. Sarap oh. Parang picnic na magpapamilya. Barkada, kaibigan. Yan, dami yan dito. Yan.
Nice.
Medyo malapot yung sabaw niya. Ano-ano pa ng maraming condiments. Ano-ano pa ng maraming sibuyas dahon. Yan, masarap na masarap. Crispy crispy. Tapos, pwede kang pabalik-balik dito. Sabaw, kanin, ang rice yan. Ulam. Ang sarap. Sarap talaga.
Yan. Si Diwata, meron na rin siyang bagong branch eh, sa Quezon City. Tapos nagpaplano pa ata ng isa pang branch doon naman sa Rizal. Ang galing, ano? Tapos magpa-franchise ulit. Hindi naman perfect yung pagkain niya, pero ang kagandahan dito is merong improvement kahit papaano. Yung sistema, andyan naman, hindi perfecto.
What?
Pero kahit papaano naman is merong tinatawag natin na adjustment para makahabol doon sa quality at saka safety.
What?
Yung sa pagkain lang, kailangan siguro na mas humabol pa, maggamit ng hairnet siguro. Tapos business permit para sa, ano yun, sanitary permit. Tapos siguro magtayo ng toilet.
Wow.
Toilet, yan. Sarap oh. Dami pabalik-balik ang mga tao dito. Sulit kasi soft drinks, oh, yan. Minsan nga iba dito, araw-araw dito sila. Walang kapaguran. Yan. Sarap oh. Kaya minsan pag napadaan ako dito, dumadaan ako para masatisfy yung cravings ko. Sana huwag magbago yung quality kasi alam mo naman, pag medyo dumarami ang customer, yung quantity, nasasacrifice yung quality. And by the time na masacrifice na yung quality nito, unti-unti mababawasan yung tao. So ito po, don't forget to subscribe please, thanks.